Okay guys, andito ako ngayon sa bahay. Bali day off ko ngayon. Day off din ni Mrs. Kaya yan, sabay kami nandito sa bahay. Kasama namin si Sky. So wala namang ganap at wala namang kaming pupuntahan kasi wala pang sahod, mga wala pang pera. Eto, nagluluto si Mrs. ng pansit at nag-crave kami sa bihon gisado sa pansit. <laughs> Kaya nagluluto siya. Namili na kami nung gagamitin kanina. Ayan, namili na kami ng mga rekado kanina. Okay. Ayan. Kamusta ang trabaho, Erlene?
Okay lang. Nakapagod.
Nakapagod. Bale, 10 oras yung trabaho mo, di ba?
Oo.
10 oras tapos split time. No?
Oo.
Split time, ibig sabihin,
Uwi ng hapon.
mula alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga hanggang 10 to 1, uuwi ka ng 2 oras na break.
Hindi, 10. 10 to 1. Oo. Hindi. Ano, 5 hours break.
5 hours break, tapos babalik ka ulit doon. Hanggang alas 10 ng gabi, alas 11.
6. 10.
Hanggang alas 10. Oh, yun. Yun ang trabaho ni Mrs. dito. Sa mall din siya nagtatrabaho, sa tindahan ng damit ng bata. Ayan. Tapos meron din mga panlalaki at saka pambabae na adult na mga damit. Pero mas marami yung damit ng bata, pambata. Ayan. So mahirap din yung schedule ni Mrs. at yung trabaho ni Mrs. Kita nyo naman, mahaba yung oras kasi may split yung ano niya schedule niya. Hindi katulad ko, ano ako, straight duty. 8 oras. <laughs> Si Sky. So, 8 oras ako, diretso yun. Bale, 8 oras, tapos may isang oras na break. 9 na oras, isang oras na break. Ako, dire-diretso. Kaya lang tumagal ako kasi gawa nung sa biyahe, umaabot ako ng 2 oras. Pag may traffic, 3 oras. Ayun, kaya medyo mahaba, halos parehas lang kami. Akin naman gawa ng sa biyahe. Si Mrs. naman, mga 5 to 10 minutes na nalakad lang. Andun na siya sa pinagtatrabuhan niya. Ngayon day off ko, actually kanina may interview ako, tapos na. Kagaya ng sinabi ko sa inyo nung mga nakaraan kong video, naghahanap-hanap pa rin ako ng mas magandang company na magbibigay sa akin ng mas malaking sahod. Okay naman yung naging interview. Maganda naman yung resulta, nasagot ko lahat. Bago lang yung company, pero sana matawagan ako at maibigay yung hinihiling kong sahod. Siguro magkano yung ano? Magkano yung hiniling ko? Sabi ko mga 6,000 o 7,000. Ganon, pwede na yun, pwede na yun. At problema sa Abu Dhabi, pero kinausap ko na si Mrs., okay lang sa Abu Dhabi kasi doon din naman kami galing, doon kami matagal. Kaya kapag mangyayari yon, lilipat kami ng Abu Dhabi.
Doon na lang ulit kami sa Abu Dhabi. Mas maganda yung opportunity. Tapos, pag malaki na yung sahod ko, pasok na sa requirement, pwede ko nang i-sponsor yung asawa ko. At saka si Sky, syempre. Pwede ko na silang i-under my visa. Husband visa, tapos si Sky, father's visa. Kasi yung kinuha kong visa kay Sky, ano lang yun eh, sa humanitarian. So, combined salary namin ni Mrs. Tapos si Mrs. naman, eh, katulad ko, working visa. Kaya lusot pa rin. Pero mas maganda kung sponsor ko sila. Kasi may health insurance. Okay? So ayan, hinihintay lang namin maluto at chichibog muna kami. Tapos mamaya lalabas kami, magagala-gala kami. Lalakad-lakad. Okay? Sky! Sky, matulog ka muna para mamaya hindi ka iiyak. Kasi magagala tayo, baka antukin ka, umiyak ka. Tulog ka muna anak, kahit ano lang, kalahating oras o isang oras. Tulog ka muna. Baka mamaya umiyak ka pag tayo lumabas. Bahala ka. Ayaw matulog ni Sky. Pinagsasabihan ko siyang matulog para mamaya paggagala namin sa labas, hindi siya umiyak. Kasi pag lumabas kami at hindi siya natulog ngayon at inantok siya, nag-iiyak. Kaya sabi ko matulog muna. Ayaw naman, nanonood ng TV. Mamaya kasi maglalakad-lakad sa labas. Kaya matulog. Ako na lang matutulog. Wow! Solid! Luto na. Tikman daw natin kung masarap. Tikman natin. Ito lang naman yung purpose ko dito eh. Taga-tikim. <laughs> Taga-tikim at taga-kain.
Hindi matabang.
Perfect. Sarap.
Hindi matabang.
Hindi naman. Approve.
Tayo mo na.
Siyempre, pag sinabi kong hindi masarap, makakatikim tayo dyan. <laughs> Kailangan lagi masarap. Diba?
Ngit.
<laughs> Lakad ka. Okay, palabas na kami. Maglalaro na kami ni Sky doon sa park. May bisikleta siya. Ayan. Bitbit ko muna kasi delikado sa daan. Okay, nandito na kami. Ayun na si Sky. Parang nakawalang biik. Nakawala sa kulungan. Let's go! Bom, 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 bomba! Bomba! Wow, wala. Bomba pa talaga eh. <laughs> Ayan. Nakaalpa sa kulungan. <laughs> Moink! Ayan, may uwak.
Okay, nandito na kami sa park. Mamamasyal-masyal dito at si Sky magbabike. Yun ang kagandahan dito sa Sharjah. Kaya pinili ko din tong Sharjah. Kasi dito sa Sharjah, mura yung accommodation, mura yung mga kwarto. Basta mga pabahay dito, mura. Ang mahal lang dito sa Sharjah, transportasyon at saka yung sewa, yung water and electricity. Kung sa atin, Meralco. Yun ang mahal dito. Tsaka yung sa bus. Kasi ang bus dito, 8 ang bayad eh. Eh sa Dubai, 3 lang. So mahal ang transpo dito. Tsaka yung kuryente, yung Meralco kung sa atin. Ayun, at saka dito, pagbaba namin ng building o ng bahay, may ganito, may mapapasyalan si Sky. Kaya pinili ko tong dito sa Sharjah. Pero pag papalarin at natanggap ako dun sa in-applyan ko kanina, babalik kami ng Abu Dhabi kapag tinanggap nila yung offer ko. Medyo malaki kasi yung <laughs> in-offer ko na sahod eh. So ayun, eh, sa Abu Dhabi mura lang din kasi galing na kami doon. So mura yung lahat ng bagay sa Abu Dhabi. Mura yung bahay, mura yung transpo, mura din yung pagkain. Pipiliin ko yung Abu Dhabi, mas mura, mas makakatipid kami doon, mas makakaipon kami. Eh, alam mo naman tayo, umiidad na. <laughs> Kailangan na mag-ipon. Pasyal-pasyal muna kami dito. See you na lang mamaya.
Mama, nadabaan bata.
Okay, <laughs> nakauwi na kami ng bahay.
Ano no?
Tapos na kaming mag-park. At nagyayaya si Sky na bumili ng laruan daw. <laughs> Tapos bibili rin kami ng toothpaste. Wala na kaming toothpaste. So dito kami namimili ng toothpaste at iba pang kailangan. Kasi napakamura dito sa tindahan na to. Halos lahat na makikita mo, 10 dirhams lang. So dito tayo bibili.
Papa, tama. Papa, tama.
Okay. Sige.
Papa, tama na natin.
Ay, oo nga. O yan, dito kami namimili ng laruan ni Sky. So strictly, sinasabi namin sa kanya, hanggang 10 dirham lang. Kumbaga mumurahin lang. Pag mamahalin, hindi pwede. So hindi siya pumipili ng mamahalin. Bawal. <laughs> Hanggang mumurahin lang, sabi namin. So karamihan sa mga tinda dito, 10 dirham lang. Kaya dito namin <laughs> dinadala si Sky. So buti na lang ayos na yung visa niya. Kung hindi, nag-iisip na naman ako kung paano ang pag-exit niya. Gastos na naman eh. Actually, ang expire dapat ng visa niya nung 24. Yan, kaya buti na lang naasikaso namin. Hindi na ako mag-aalala sa pera at saka sa pag-exit. Nadali na naman kami ng Sky. Kaya patingin nga nang nagustuhan mo. Tren, tingin.
Papa, kung gusto mo ito.
<laughs> Pumipili kami ng payong kasi napakainit na. Protection sa araw. 10 dirham lang. Yan si Sky, nadali na naman kami. <laughs> Okay, nandito na kami sa bahay. Eto, naisahan na naman kami ni Sky. Ayun, busy na siya sa laruan niya. <laughs> Nayari na naman kami. Yay! So, hindi lang si Sky masaya, pati kami masaya kasi nung isang araw, nag-send ng email yung humanitarian na kailangan naming isend ulit yung kontrata ko at kontrata ni Mrs. So, isinend ko yung kopya ng kontrata naming dalawa dun sa humanitarian, tapos isinubmit niya. Tapos sabi niya, let's see what they will say. Pagka-submit naman ng humanitarian, bigla nag-email ulit at yun, ipinadala na yung visa ni Sky na 2 years na yung nakalagay. So yan, papakita ko sa inyo sa picture. Yan yun. So 2 taon na yan na visa ni Sky. Kaya yun, positive na na may 2 years visa na yung anak ko na naka-sponsor sa akin. So susunod ko namang iintayin eh yung Emirates ID. Kasi nabayaran ko na rin yun eh. So akala ko babayaran ko ulit pagpunta ko doon, pag pick up ko. Pero may resibo ako nakita sa binayaran ko, Emirates ID. So hopefully wala na talaga akong bayaran sa Emirates ID. So yun. So happy na ako kasi confirm na yung visa ni Sky. So wala na akong poproblemahin sa exit at paggasto sa exit. At yung security deposit na 970 nung huling exit namin ni Sky, kung maaalala nyo, makukuha ko na yung mare-reimburse ko after 1 month. So good news pa rin. So okay, bukas sa trabaho na ulit. Tapos na yung day off. Umpisa na ulit ng kayod bukas. So gano'n lang dito. So hopefully yung interview ko kanina maging positive at maging maganda yung resulta. Sana makuha ko yung request ko na sahod. Okay? So see you na lang at yun. Lahat ng problema may solusyon. So see ya. Bye.